Hi guys, good morning, no? Nagluto diay ko sang ano, guys, oh. Sang ampalaya. Yan na lang muna ulam ko kay ano na eh. Late na ako. Tsaka maliit lang kanin. Guys, oh, dami pala ng aking prutas, oh. Oh, yan oh, Bangkok na santol. Galing pa yan siguro baka Davao, no? Ito, oh. Lucky, guys. Advance yata ito na pamasko or birthday sa akin. Oh, ang daming lansones, guys, oh. Buti na lang hindi ako nakabili ng lansones doon sa merkado kanina. Hindi ko pa naman alam na may nagbigay pala sa akin dito. So, nung pagdating ko, <laughs> buti na lang hindi ako nakabili, oh. Dami, guys, oh, lansones, oh. Kagaling pa ito Davao. Oh, laki ng ano, oh. Salamat sa nagbigay, ah. Maraming salamat sa nagbigay sa akin. Wag ko na lang i-mention pangalan niya, guys, kay baka maraming hihingi. <laughs> Oh, kumpleto. Meron pa siyang apple dito, may orange, may santol, at saka daming lansones, no? Kaya thank you very much for giving me sa fruits na ito. Siyempre, hindi ko naman ito lahat maubos kainin. So, mamaya, yung mga ano ko po, yung mga katrabaho ko din kakain nito. Bawal lang magdala. Kailangan kainin. <laughs> So, good morning and God bless everyone. Thank you, thank you, Jim.